So yun guys, andito pa rin ako ngayon sa Phoenix de Gasolinahan. Hindi pa rin na dumarating yung ano, yung towing. Nagto-towing dito sa Montero para madala dun sa shop. Para magawa yung ano, ma-drain yung gasolina na nailagay sa Montero. Ang tagal.
Neutral lang muna, sir.
Ah, naka-neutral.
Naka-release na po yung park na.
Oo.
Sir, banda po konti.
Tigas!
Tigas talaga yun.
Hmm.
Okay ah.
Yan, sa karga na namin. Yung ano, angat na. Galing ah. Ayun.
Okay na sir, pa-handbrake na at saka sa ano, park.
Park. Dito na ako.
Saka na sir, sa harap.
Lock ko to.
Ano sa harap sir?
Ayan na. Okay.
Sir, mauna ka na doon? Mauna ka na doon?
Sama kayo, ma'am. Sama kayo? <laughs> Thank you po.
So yan guys, oh, si Montero oh. Nakasakay na sa ano, sa towing. Oh. Dadali na namin sa shop. So ngayon guys, dito na kami ngayon sa pinagdalan dito na shop para ma-drain yung ano, yung diesel, ay gasolina. Ayan. Ito. Caltex Delo Sports. Ayan, along ano lang to, uh, Friendship. Ayan. Tayo natin ibaba si ano, si Montero. Ayan na guys, inaakyat na si Montero. Cross! Okay! Hop! Hop! Ayan na. Ay, i-drain na. I-drain na guys. I-drain na.
Wala na ba? Kulang eh.
Oh, yan guys, oh. Talagang kitang-kita mo naghalo. Kaya yung mga gasoline boy dyan, ha. Tingin-tingin sa ano, bago dadamputin. Bago magkarga. Ayan, oh. Sabi, oh. Isang balde na malaki.
Nahaluan.
So, nahaluan ng gasolina, ano?
Opo.
Leaded, six liter.
Unleaded na six liters.
Unleaded.
Buti mas marami yung ano, diesel. Pero kitang-kita mo naman, no? Kaya pinat pinatay ko kahit yung mga nung sinabi niya nagkamali siya. Hindi, doon sa pinagtatayuan namin, halos doon na tumigil. Hindi, hindi ko na pinandar.
Sabi ko na yung kanang kaya. Machine shop.
Hmm. Kaya lang papalitan mo.
Oo.
Ilang guhit?
Okay naman yung ano.
Oh, wala. Hindi siya na ano ah.
Yan. Ayan, okay na.
Ayun, u- umakyat na.
Okay na. Oo, oh, iniscan, inano niya lang. Kinalibrate niya lang.
Hmm. Kita mo yung fifteen liter mo. <laughs> Liit. <laughs> One fourth, one fourth ba yan? Wala ano, one eight.
Oo.
One eight. Hmm. Andar na guys. So far so good na.